Kamusta? Ako si Rosa. Apatnapu't dalawa, O F W, limang anak, walang ipon. At oo, may lihim akong hindi ko na kayang itago. Bago ako umuwi ng Pilipinas noong isang taon, may bigat na sa dibdib ko. Hindi ko alam kung dahil sa pagod sa trabaho bilang caregiver sa Riyadh, o dahil sa tagal naming hindi magkasama ng asawa kong si Arnold. Pitong taon, pitong Pasko na wala siya sa tabi ko. Pero mas nakakapagod pala yung hindi na kayo marunong mag-usap, kahit nasa isang bubong pa. Kung tutuusin, matagal na kaming wala, pero magkaapelyido pa rin. Ang bahay namin sa probinsya, parang multo na lang ang mga alaala. May mga litrato kami sa dingding, puro ngiti, pero wala na ring buhay. Ang mga anak ko, halos hindi na ako kilala. Tinatawag akong mama, pero hindi ko na maalala kung kailan huli kong nayakap ang bunso ko ng mahigpit. Parang estranghero na rin ako sa sarili kong pamilya. Kaya nung nakilala ko si Renato sa isang Facebook group para sa mga O F W, hindi ko inasahan na mag-uumpisa ang lahat sa isang simpleng comment lang, "Ingat ka palagi dyan, kabayan." Akala ko friendly lang. Pero unti-unti, gabi-gabi na siya nagme-message. Tinutulungan akong makatulog. Tinutulungan akong ngumiti ulit. Hindi ko alam kung dahil ba sa matagal ko nang hindi nararamdaman yun mula kay Arnold, o dahil matagal ko nang hindi nararamdaman yun sa sarili ko. Pero kahit voice call lang kami, ramdam ko yung init, yung kilig, yung pagnanasa, lalo na kapag pinapakinggan ko yung boses niyang paos, yung parang inaangkin ako sa bawat gusto na kitang makita. Pag-uwi ko sa Pilipinas, hindi ako sa bahay namin dumiretso. Diretso ako kina Renato. Sabi ko, magpapahinga lang ako ng ilang araw. Pero ang totoo, gusto ko lang maramdaman kung paano ulit ang may yumayakap sa'yo habang natutulog. Hindi ko ikakaila, D J, masarap siya. Hindi lang sa kama, kundi sa paraan ng paghawak niya sa akin, parang ako ulit ang mundo niya. Sabi ko nga sa sarili ko, Rosa, kahit isang linggo lang, maramdaman mo ulit na babae ka, hindi lang ina, hindi lang O F W, hindi lang tagapadala. Pero isang gabi, habang tulog si Renato, may dumating na text sa cellphone niya. Wala sa loob kong binuksan. Nakalagay, "Salamat pre, nabawasan na ang utang ko. Sulit." Napalunok ako. Akala ko biro, pero pagtingin ko sa mga previous messages nila ni Arnold, mister ko, nagkakapalitan pala sila ng plano. Matagal na palang may kasunduan. Ang asawa ko, ipinagpalit ako sa utang. Pinagkasunduan nila ni Renato na, ako na lang, ang bayad.
Hindi ko alam kung ano ang mas masakit, na nagustuhan ko si Renato, o na pumayag si Arnold. O na parang wala na akong halaga sa kahit sino. Ngayong sinusulat ko ito, nanginginig pa rin kamay ko. Hindi ko alam kung nagsimula ako bilang biktima, o talagang marupok lang ako. Pero isa lang ang malinaw, binenta ako ng mister ko. Hindi ko alam kung may kapatawaran pa ako sa mga anak ko. Hindi ko rin alam kung kaya ko pa. Kaya D J, tanong ko lang. Hindi ko maalala kung kailan huling may yumakap sa akin ng walang dahilan. Sa amin kasi, hindi uso ang lamang. Laking probinsya ako, panganay sa anim. Mula pagkabata, nasanay na akong huwag umasa sa yakap, sa, kumusta ka na, o kahit simpleng, mahal kita. Ang pag-iyak ay kahinaan, sabi ni Papa. At ang pagiging malambot, para lang daw sa may luho sa buhay. Kaya natuto akong tumigas. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero parang may pader na akong itinayo sa sarili ko. Yung pader na naglalayo rin sa akin sa kahit anong pakiramdam. Maaga akong nag-asawa. Si Arnold, dati naming kapitbahay. Tahimik siya, hindi masalita, pero may dating. At aaminin ko, nung una, akala ko safe siya. Yung tipong hindi ako sasaktan, hindi ako lolokohin. Pero mali pala ako. Pagkalipas ng ilang taon, nagbago ang tingin ko sa kanya. Hindi dahil may iba siyang babae, kundi dahil parang wala na siyang pakialam. Umuwi siya, oo, pero laging pagod, laging galit, at kung may lamang man siyang naibigay, siguro mga unang buwan lang yun. Naging ina ako, asawa, tag-alaba, tagaluto, pero hindi ko na maalala kung kailan ko huling naramdaman na babae ako. Napagod ako, naubos. Kaya kahit mahirap, nagdesisyon akong mang-ibang bansa. Akala ko, pagdating ko sa abroad, uuwi ako na may mas maayos na buhay. Pero mas lumalim lang ang pagod. Hindi lang katawan ang pagod, pati puso, pati isip. Ang tanging nagpapalakas sa akin ay ang mga litrato ng mga anak ko. Pero sa totoo lang, mas natututo akong mabuhay ng mag-isa. Hanggang isang gabi, sa gitna ng isang mahabang shift, may nag-message sa akin. Renato. Hindi ko na maalala ang eksaktong usapan, pero tandang-tanda ko yung pakiramdam. Parang may nagbukas ng bintana sa kwarto kong kulob at malamig. Siya yung tipo ng lalaking marunong makinig. Yung kahit paulit-ulit kong sabihin na pagod ako, hindi siya nagsasawang sabihin, kaya mo yan, Rosa. Uuwi ka rin. Nakakahiya mang aminin, pero gabi-gabi ko na siyang hinihintay. May init sa boses niya. Yung tipong kahit simpleng, mag-ingat ka ha, ay parang may kasamang haplos sa batok. Minsan, tinutukso niya ako. Sweet, pero may konting landi. Hindi naman bastos, pero may kilig. Yung boses niya kapag sinasabi niyang, alam mo, kung ako lang, hindi na kita paaalisin sa tabi ko, doon ako nagsimulang masira.
Hindi ako umiiyak noon. Kahit kailan, hindi ako umiyak sa mga paakit. Pero sa boses ni Renato, minsan, kusa na lang tumutulo yung luha ko. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil ang sarap palang maramdaman na may nakakaalala sa'yo. Ako si Rosa, lalaking matigas, hindi marunong umiyak, pero sa isang estrangherong may boses na parang alon, unti-unti akong natunaw. At doon, nagsimula ang pagbagsak ko. Sa kilig, sa init, sa isang damdaming noon ko lang ulit naramdaman, hinahanap-hanap ako. At doon din pala ako unti-unting ibinebenta, kahit hindi ko pa alam. Pagbaba ko ng eroplano, hindi bahay ang una kong hinanap. Hindi mga anak ko. Hindi rin si Arnold. Ang dirdiretso kong tinungo, ang braso ni Renato. Parang may sariling isip ang katawan ko. Sa pagdaong ng paa ko sa Pilipinas, ang tanging gusto ko lang maramdaman ay yung init na pinangako niya sa akin gabi-gabi sa video call. Pagkarating ko sa bahay nila, sinalubong niya ako ng yakap na parang matagal niya na akong hinintay. Niyakap niya ako sa bewang, kinilabutan ako. Hindi yung takot na kilabot, kundi yung matagal nang inipon na init, na parang inihahain sa'yo ngayon lang. Sa unang gabi pa lang, alam kong babagsak ako sa tukso. Pero hindi ko na rin pinigilan. Matagal na akong uhaw. Matagal na akong walang tinig na bumubulong ng, ang ganda mo ngayon. Hindi ko na inisip kung tama. Sa mga gabi naming magkadikit, habang dahan-dahan niyang nilalapat ang palad niya sa balat kong nanginginig sa pananabik, parang ako ulit si Rosa, hindi si Mama, hindi si asawa ni Arnold, kundi babae. Malambot, buhay, hinahanap-hanap. Pero isang gabi, habang himbing siya sa pagtulog, napansin kong umilo ang cellphone niya. Kinuha ko, hindi dahil selosa ako, kundi dahil curious lang. Walang lock, madulas ang screen. Tumingin ako. Isang text lang ang laman, pero sapat na para lamigin ang buong katawan ko. Salamat pre, nabayaran ko na yung kulang. Sa susunod ulit, Arnold. Napatigil ako, napaupo, parang may sumampal sa akin ng katotohanan. Bumalik ako sa inbox. Doon ko na nakita ang mga palitan nila. Si Arnold, si Renato, at ako, bilang premyo, bilang bayad, bilang kabayaran sa utang. Sa isip ko, umalingawngaw ang tanong, totoo ba to? Pati mga halik ni Renato na dati ay tila musika sa balat ko, biglang naging kasuklam-suklam. Yung mga yakap niya na parang proteksyon, naging gapos. Tumayo ako, naglakad papunta sa banyo, humarap sa salamin. Tinitigan ko ang sarili ko, pagod, tuyot, at wasak. Ginasto ko ba to? O pinilit lang ako ng mga desisyong hindi ko pinansin? Napahawak ako sa leeg ko, sa balikat ko, sa dibdib kong nananakit.
Ang init na dati kong inasam, ngayon parang apoy na hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Nagsimulang tumulo ang luha ko. Hindi dahil sa sakit lang, kundi dahil sa kahihiyan. Sa sarili, sa mga anak ko, sa pagkatao kong unti-unting kinain ng pangungulila. Pumunta ako sa kama. Tinignan ko si Renato. Tahimik siyang natutulog, parang walang kasalanan. At dun ko naramdaman, wala pala akong halaga sa kanilang dalawa. Isa lang akong transaksyon. Pero ang mas masakit, ay yung totoo, sa parte ng puso ko, gusto ko siya. At dahil dun, mas hindi ko alam kung sino ang mas dapat kong sisihin. Siya, si Arnold, o ako. Hindi na ako bumalik kina Arnold. Wala na akong mukhang ihaharap. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wakas, ramdam ko na kung gaano kababa ang tingin niya sa akin. Hindi ako asawa, hindi ako ina, hindi ako babae, presyo lang ako. Palit utang, palit pabor, para lang akong kalakal na ipinasa sa iba para lang makaluwag sa utang. Pansamantala akong nakituloy sa kapatid kong si Lani. Akala ko doon ako makakahanap ng pahinga. Pero hindi rin pala. Malamig ang pakikitungo niya, gaya ng malamig naming pagkabata. Hindi man niya sabihin ng diretso, kita sa mga kilos niya, sa mga mata niyang hindi makatingin ng diretso, sa mga tanong niyang punong-puno ng pakialam, pero kulang sa tunay na malasakit. Parang lahat ng mata nasa akin. At hindi lang sa bahay. Pati sa labas, mga mata ng barangay, ng social media, ng mga chismosa sa palengke. Sa post ng pinsan ko sa Facebook na, kahit maganda ka pa, kung binibenta ka naman, sayang. Alam kong para sa akin yun. Bawat hakbang palabas ng gate, may bumubulong. Bawat pagtingin ko sa sarili sa salamin, pakiramdam ko hindi na ako si Rosa. Isa na lang akong babaeng ginamit, isinuko, binuyayang parang bagay. Pero ang pinakamasakit, hindi ang mga chismosa, hindi ang mga mata ng barangay, hindi ang panlalamig ng kapatid ko. Ang pinakamasakit, yung tanong ng anak kong bunso. Ma, sabi niya habang inaabot ko ang baso ng gatas. Totoo po bang binenta ka ni Papa? Napahinto ako. Natulala. Walang salitang lumabas sa bibig ko. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag ang ganitong klaseng kababuyan sa isang batang walang muwang. Tumingin siya sa akin ng diretso, tapos ngumiti. Yung ngiting pilit, pero kita mong nagtatago ng lungkot. Hindi ko siya nasagot. Hindi dahil sa wala akong sagot, kundi dahil kahit ako, hindi ko pa matanggap na totoo nga. Ginusto ko lang magmahal. Ginusto ko lang maramdaman ulit na may halaga ako. Pero ngayon, sa mata ng mundo, isa lang akong babae na ipinasa sa kama ng iba, hindi dahil sa libog, kundi dahil sa utang. At ang katawan ko, pakiramdam ko hindi na akin. Kahit ang balat ko, parang may marka ng kanilang kasunduan. Bakit ganon? Kapag ang lalaki ang nagloko, nauunawaan. Pero kapag babae, lalo na't ina, masahol pa sa kriminal ang tingin sa'yo.
Hindi ko na alam kung kailan ako babangon. Pero isa lang ang malinaw, hindi na ako kay Arnold. Hindi rin ako kay Renato. Pero kung hindi ako sa kanila, san ko ba talaga hahanapin ang sarili kong halaga? Tahimik ang gabi, pero maingay ang loob ko. Sa bawat tunog ng orasan, parang may tinatadtad sa dibdib ko. Sa maliit na kwarto kung saan ako pansamantalang nakikitira, wala akong kasama kundi sarili kong anino. Wala na si Renato. Wala na ring balita kay Arnold. Ang naiwan lang sa akin ay ako, at ang tanong na paulit-ulit, bakit ko ito hinayaan? Tinititigan ko ang kisame, minsan parang may hugis ng mukha doon, mukha ng taong umalis, mukha ng taong nagbenta, mukha ng taong minahal ko kahit alam kong mali. Pero ang mas malala, nakikita ko rin ang sarili ko doon. Tahimik, konsentidor, takot magsalita, na-realize ko, hindi lang pala sila ang may kasalanan. Ako rin. Ako rin tong hindi marunong magsabi kapag nasasaktan na. Ako rin tong laging nagpapakabait para lang huwag maiwan. Ako rin tong hindi marunong humingi ng sapat, kaya konting lamang, binigay ko ang buong sarili. Siguro kung tinuruan ako ng pamilya ko noon na maging bukas, baka natutunan kong magsalita. Pero sa amin, hindi uso ang pagod na ako. Hindi uso ang kailangan ko ng yakap. Lahat ng luha, lunok. Lahat ng hinanakit, tawa. Kaya nung na-inlove ako kay Renato, parang bata akong nakakita ng laruan. Parang uhaw na uhaw sa konting pansin. Kahit alam kong mali, sinunggaban ko. Ginasto ko. Hinayaan ko. Naging totoo ang init ng katawan kahit alam kong kasinungalingan ang dahilan nito. At oo, hindi ako santo. May mga gabi na hinahanap-hanap ko pa rin yung haplos niya. Yung pagdampi ng palad niya sa likod ko habang nakatalikod ako. Yung paraan ng pagsabi niya ng, "Rosa, ikaw ang pahinga ko." Sana totoo yun. Pero hindi. Ngayon, natutunan kong ang katahimikan, hindi palaging kapayapaan. Minsan, parusa siya. Gabi-gabi, binibilang ko kung ilang beses akong nagbulag-bulagan. Ilang beses akong nagbingi-bingihan sa mga palatandaan. Hindi pala sapat ang masaktan lang para tawagin ang sarili mong biktima. Dahil minsan, ang pananahimik mo rin ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Tahimik ang gabi, oo. Pero sa katahimikan, doon ko naririnig ang totoo kong tinig. At doon ako natutong humarap sa salamin, hindi para ayusin ang buhok, kundi para tanungin ang sarili, handa ka na bang patawarin ang sarili mo, kahit hindi ka pa pinapatawad ng iba? Ayoko na ng tinging may awa. Ayoko ng tanong na may lambot na parang tinik. Gusto ko lang bumangon, kahit gumagapang. Isang araw, habang naglalakad ako sa may health center, may babae sa kanto na lumapit sa akin. Mula raw siya sa N G O na tumutulong sa mga dating O F W na nakaranas ng abuso, hindi lang pisikal, kundi pati emosyonal. Hindi ko alam kung paano niya nalaman ang kwento ko, pero hindi ko na kinontra.
Hindi na rin ako tumanggi. Dinala niya ako sa opisina nila. Walang judgment, walang tanong na may halong paninisi. Doon lang ako naupo, tahimik, hanggang sa unti-unti, nagsalita ako. Minsan putol-putol, minsan nanginginig. Pero habang lumalabas sa bibig ko ang lahat ng sakit, parang may bigat na unti-unting nababawasan. Ilang linggo pa, tinulungan nila akong makahanap ng part-time caregiver ulit. Pero this time, hindi sa abroad, dito lang sa San Pablo, kay Aling Glow. Matandang babae, pitungput walo, na halos hindi na makalakad. Pero malakas pa ang bibig, matalas pa ang isip, at walang preno kung magsalita. Anak, tawag niya sa akin, kahit hindi niya ako kilala. Alam mo bang kahit uugod-ugod na ako, naiintindihan kong minsan, ang mga babae nasasaktan hindi dahil mahina sila, kundi dahil masyado silang nagbigay. Araw-araw, kwentuhan kami habang pinapaliguan ko siya, habang pinapakain ko siya. Wala siyang pamilya, ako lang ang kasama niya. Pero sa mga mata niya, hindi ako kasalanan. Hindi ako kahihiyan. Doon ko naramdaman ulit ang halaga ko. Hindi bilang asawa, hindi bilang ina, kundi bilang ako, bilang si Rosa. Isang gabi, habang nagkakape kami, tinanong niya ako, may anak ka ba? Tumango ako. Eh bakit hindi mo kausapin? Kinabukasan, tinext ko ang panganay ko. Hindi ko inasahan na babalik siya agad, pero tumugon siya, kung handa ka nang makinig, ma, baka handa na rin akong magsalita. Nagkita kami sa maliit na karinderya malapit sa plaza. Hindi kami agad nagyakapan. Walang drama. Pero habang kumakain kami ng lumpia, naramdaman kong unti-unting lumuluwag ang dibdib ko. Hindi ko sinabi agad lahat, pero sinabi ko yung totoo. Na nasaktan ako, na nagkulang ako, at na gusto kong bumawi, kahit konti. Tahimik siya, pero bago kami maghiwalay, niyakap niya ako. Hindi mahigpit, pero sapat para iparamdam na hindi pa huli ang lahat. At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, umiiyak ako, pero hindi dahil sa sakit. Umiiyak ako kasi may konting pag-asa na. At hindi ko kailangan ng awa, ang kailangan ko lang ay ang pagkakataon para mahalin ulit ang sarili ko. Hindi ko inakalang darating ang araw na muli kaming magsasalubong ng tingin ni Arnold. Hindi sa bahay, hindi sa hukuman, kundi sa family gathering ng panganay naming anak. Birthday ng apo. Ang awkward, ang sikip, pero hindi dahil sa dami ng tao, kundi dahil sa dami ng bigat na dalang-dala ko. Ramdam ko yung mga matang palihim na sumusulyap, mga bibig na pigil ang chismis. Si Arnold, nasa isang sulok, hindi makatingin. Parang ako ang multo. Pinanood ko siyang tumawa kasama ng mga pamangkin, kunwari walang nangyari. Pero sa loob ko, kumukulo ang lahat ng matagal kong kinimkim. Ang mga gabi kong ginamit, ang mga sandaling binura niya ang dignidad ko para lang makabayad sa utang.
Hindi ko na kinaya. Lumapit ako sa kanya. Tahimik ang paligid. Lahat tumigil. Lahat naghintay ng kung anong pumutok. Tumayo siya. Pilit ang ngiti. Kamusta ka? Diretso akong tumingin sa mga mata niya. Walang paligoy-ligoy. Walang drama. Ilang beses mo na akong ibinenta. Hindi siya nakasagot. Hindi siya makatingin. Napalunok lang siya at napatungo. Ramdam ko yung tensyon sa paligid. May tumikim. May batang umiyak. Pero wala akong pakialam. Anong klaseng lalaki ka? Tanong ko, mababa ang boses pero matalim. Hindi mo ba alam kung gaano kababoy yung ginawa mo? Yung ipagpalit ako sa utang mo. Yung ipag-amit ako sa ibang lalaki para lang makaluwag ka. Hindi ako humihikbi. Hindi ako nagmamakaawa. Pero nararamdaman ko yung pag-igting ng lalamunan ko, na para bang sa tagal kong nanahimik, ngayon lang ako huminga ng totoo. Wala nang utang, Arnold, bulong ko habang nakatitig pa rin. Wala ka ng karapatang tingnan ako na parang may utang na loob ako sa'yo. Hindi ko alam kung ano ang mas malakas, ang kabog ng puso ko o yung katahimikan ng buong sala. Pero sa sandaling yun, alam kong hindi na ako si Rezang tahimik. Hindi na ako si Rezang hinayaan. Hindi mo na ako pag-aari, bulong ko. Hindi ako presyo, tao ako. Tumalikod ako ng walang paalam. Iniwan ko siyang nakatayo roon, tulala, tahimik, at walang masabi. At sa unang pagkakataon, hindi ako nagtago. Hindi ako tumakbo. Lumabas ako ng gate, huminga ng malalim. At doon ko lang napagtanto, mas masarap palang pumalag kaysa manahimik habang ginigiba ka ng pira-piraso. At sa bawat hakbang ko palayo sa kanya, mas nararamdaman kong buo ulit ako. Hindi perpekto, pero buo. At buo akong lumalakad, hindi para balikan ang nakaraan, kundi para wakasan na ang lahat ng kwento kung saan ako ang binibili. Maaga akong nagigising ngayon. Hindi para magpadala ng pera sa abroad, hindi para asikasuhin ang lalaking hindi marunong umintindi, kundi para buksan ang maliit na panaderyang pinamamahalaan ko. Oo, hindi ito malaki. Wala itong aircon, minsan kulang pa sa asukal, pero bawat pandesal na nilalabas mula sa oven ay galing sa kamay ko. Mainit, maayos, at higit sa lahat, akin. Ang buhay ko ngayon, simple lang, pero puno ng dignidad. At sa dami ng taong nagbawas sa halaga ko noon, masarap pala sa pakiramdam na ako mismo ang nagtakda ng presyo ng sarili kong kapayapaan, walang katumbas. Minsan, may bumibili ng tinapay na mga dati kong kakilala. Yung iba, kilala ang buong kwento ko. Yung iba, alam lang ang chismis. Pero wala na akong pakialam. Kahit hindi nila sabihin, ramdam kong iba na ang tingin nila sa akin ngayon.
Hindi awa, hindi paghusga, parang respeto. Ang mga anak ko, hindi pa buo ang relasyon namin. May distansya pa, may ilang tanong na hindi pa rin kayang banggitin. Pero tuwing nagpupunta sila dito sa bakery, at naglalambing na parang dati, pakiramdam ko, unti-unti kaming binubuo ulit. Sa mga simpleng, ma, masarap to ah, may pahiwatig ng pagsisimula. Noong una, natakot akong hindi na nila ako matanggap. Pero ngayon, naiintindihan ko, hindi ko kailangang patunayan ang sarili ko sa kahit kanino, basta ako mismo, handa akong yakapin ang lahat ng nangyari, hindi para kalimutan, kundi para maging mas matapang. Minsan sa hapon, habang pinapahanginan ko ang tinapay, tumitingin ako sa labas. Sa mga babaeng dumaraan, yung iba may bitbit na bata, yung iba may katext sa cellphone, yung iba, tahimik lang. Lahat sila, may kanya-kanyang kwento. At minsan, iniisip ko, ilan kaya sa kanila ang katulad ko, na niloko, na ginamit, na pinabayaan, na tahimik na lumulunok ng kirot. At sa mga babaeng yun, gusto kong sabihin ito, hindi mo kailangang hintayin ang may bumili sa'yo para malaman mong mahalaga ka. Hindi mo kailangang ipamigay ang sarili mo para lang maramdaman mong totoo ka. Ang katawan mo, ang puso mo, ang pagkatao mo, hindi yan produkto. Hindi yan premyo. Hindi yan utang na pwedeng ipambayad. At ngayon, bago ko tapusin ang liham kong ito, may tanong lang ako sa inyo, mga kapwa ko babae.